So ito po ay naisukli lamang mga kapatid sa ating maswerteng viewers. Year two thousand seven na sampung piso, yan po yung patuloy nating binibili hanggang sa ngayon. So ayan mga kapatid, meron po tayong bubuksan na hard to find coins. Ito yung binibili natin sa sampung piso. Kaya samahan nyo ako mga kapatid para maipakita ko po rin sa inyo mga kapatid. So ito mga kapatid, yung ten piso coin na kadalasan nating nabibili sa lahat po ng uh, karamihan po sa lahat po ng mga nanonood dito sa atin. Okay, so gusto ko lang po muna i-shoutout si Sir uh, Sitoy, ayan, from General Santos City pa, no? Napakalayo ng narating ng two thousand seven na sampung piso na to. Ayan. So napakailap na po nito sa ngayon. Akala lang nung iba, napakarami nitong two thousand seven na to. Hindi nila alam na ito po ay mahirap hanapin. Ito po yung mga collectible coins na talagang binibili ng mga tunay na kolektor mga kapatid. Ayan, lahat ng mga kolektor na nagko-collect ng mga hard to find, ito po mga kapatid ang kadalasan na hinahanap. Year two thousand seven na sampung piso. Okay? So ayan mga kapatid. Papakita ko sa inyo mga kapatid kung gaano kalinaw at kung gaano ka detalyado itong mga kinokolekta natin. Ayan. So kadalasan na pinapalagay natin sa damit yung uh, barya na ating nabili sa ating mga viewers. So ito mga kapatid ay nakita lang po no sa mga isinukling barya sa tindahan. Kaya napakaswerte talaga ng mga nakakakita nito. Ayan. Tapos mga kapatid, yung year two thousand nine na sampung piso. Patuloy po tayong bumibili nun, no? Marami na rin pong nakapagbenta sa atin nun at nakita lang sa gasolinahan. Kaya i-double check nyo mabuti. Okay, so hanapin natin yung coins. Ito mga kapatid, nandito po. Ayan. So titigan nyo mabuti mga kapatid, no? Yung ating uh, nabili na ten piso coin year two thousand seven. So isusum natin camera. Ayan mga kapatid. So okay pa yung details nito. Ayan, very fine condition, napakaganda po. Ayan, maraming maraming salamat po kay Sir Sitoy. Ayan, from General Santos City. Napakalayo pa ng narating ng uh, baryang ito. Ayan. So ganyan po yung binibili natin. Yan po ay legit na ten piso coin year two thousand seven. So hindi po tayo tumatanggap ng mga common error coins at yung mga common year. Napaka-imposible po, hindi po natin binibili yan, okay? Ilabas natin mga kapatid para mas malinaw ninyong makita itong ten piso coin year two thousand seven. Ayan.
Napakaganda mga kapatid ng mga ganitong uri ng klase ng kinokolekta namin dahil ito po ay mahirap hanapin, hindi po ito common. So ang kasama nito mga kapatid ay yung year two thousand nine na sampung piso, two thousand seven at two thousand nine po ang binibili natin sa sampung piso. Kaya kung meron kayo, ayan, mag-direct message po kayo. Priority ko po yung mga nagda-direct message sa ating uh, Facebook page dito sa Barya Official P H two point zero. Ayan mga kapatid. So hindi po tayo bumibili ng common year at common error coins. Okay? So yan po yung lagi nyong tandaan. So mga hard to find coins po ang kinokolekta natin. At yan po ay legit mga kapatid. Okay? So yan, malaki ang pag-asa ninyo mga kapatid kung makakakita kayo ng mga ganitong uri ng coins. Mabilis nyo pong maibebenta sa akin yan. Okay? Pero kung mga common error coins, common year, common coin, hindi po natin binibili. Okay, so yun lang mga kapatid, in-update ko lang po kayo. Marami pa po tayong parating na mga coins. Ayan, abangan nyo po mga kapatid. Ipapakita ko po sa inyo lahat ng ating mga nabibiling mga coins. Okay? So maraming maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta. Ayan, sa ating mga kapatid na kolektor. Ayan, mag-ingat po tayong lahat mga kapatid. Happy hunting and good vibes.